Bilang ng mga Pilipinong nakakaranas ng gutom at kahirapan, bumaba. Bumaba na ang bilang ng mga Pilipinong nakakaranas ng gutom at kahirapan sa bansa. Batay sa pinakahuling survey ng OCTA Research para sa unang quarter ng taon ng twenty twenty-four, lumabas na forty-two percent na lang ng mga Pilipino ang nagsasabing sila ay mahirap. Mas mababa ito sa naitalang forty-five percent noong huling quarter ng twenty twenty-three. Bumaba rin sa eleven percent ang nakaranas ng involuntary hunger mula sa fourteen percent noong twenty twenty-three. Ano nga bang dahilan sa patuloy na pagbaba ng bilang ng mga nagugutom at naghihirap sa Pilipinas? Alamin natin. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, malaki ang tulong ng anti-poverty programs ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pagbaba ng bilang ng mga nagugutom at naghihirap sa bansa. Kabilang sa mga tinukoy ng House Speaker ang cash and rice distributions o CARD at iba pang mga programa ng pamahalaan katulad ng free college education, free health insurance at pagbibigay ng cash assistance. Sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair naman, natutupad ang hangarin ni Pangulong Marcos na ilapit ang mga serbisyo ng pamahalaan sa mga Pilipino katulad ng food, financial at livelihood assistance sa bawat probinsya sa bansa. Pagtitiyak ni Speaker Romualdez, patuloy na susuportahan ng Kamara ang economic programs at anti-poverty efforts ni Pangulong Marcos. Anya, nakakagawa na ng mga makabuluhang hakbang ang pamahalaan tungo sa Poverty-Free Philippines. Ikaw, ano ang masasabi mo sa patuloy na pagsisikap ng Administrasyong Marcos sa pagsugpo sa kagutuman at kahirapan sa bansa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.